Baha mga kapengyo. Pag di pa tumigil to mga kapengyo, sigurado durog na naman yung ating mga tanim doon. Yun, good morning mga kapengyo. Ah, naulan. Magdamagan na ulan na dito ngayon mga kapengyo, kaya pupunta tayo dito sa garden. Ah, ano, kailangan nating mapakain yung mga manok natin mga kapengyo para hindi sila mamatay. At yun nga mga kapengyo, dito sa dinadaanan natin baha na. Baha na naman yung ano. Ay, grabe naman yan. Kung kailan malalaki na yung tanim natin mga kapengyo, saka naman bumabaha. Huh. Ay, hindi tayo pwedeng hindi pumunta dito mga kapengyo kasi yung ano natin, yung manok natin, hindi sila makakain pag hindi tayo pumunta dito. Ayun. Uh. Ah. Pakainin muna natin yung manok natin para sigurado mga kapengyo. Oh. Naku, malapit nang mabaha. Ayun mga kapengyo, malapit na namang mabaha yung ating hmm? Pag nagtuloy-tuloy ito mga kapengyo, aabo. Ayun, ayun di abo. Kumikidlat pa. Ano? Ayun. Kumikidlat pa mga kapengyo, nakakatakot naman yan, umagang umaga. Lapit nang maabot yung mga ampalaya natin. Sana tumigil na yung ulan. Nilagyan ko sila ng ilaw. Ay, like, ilaw ng takip para kapag umulan, hindi sila mababali. Ayun. Ayun. Ano, bukol siya. Lagyan lang natin ang pagkain mga kapengyo.
Ah! Ah! Ano pa ito eh. Tulog pa ako dun eh. Makita nila yung pagkain nila mga kapengyo. Tapos magtatrabaho ako kaunti dito. Lalagyan ko lang ng lakyatan yung mga ano ko. Natunaw yung nilagay kong ano mga kapengyo eh. Yung mga pangontra sa kuhol eh. Natunaw sila. Yung sinaw pa na. Lakas ng ano? Ang ulan eh. Siguro ito nalagyan ko nung nakaraan mga kapengyo eh. Gawa ng Para makaakyat lang sila mga kapengyo. Pansamantala. Ay. Marami pa tayong gagawin mga kapengyo eh. Maabot natin hanggang ano. Hanggang doon lang. Ito, ito, ito. Nanib na naman ang ating ano mga kapengyo. Ating nanib.
Ayun! Ayun! Saan? Grabe naman. Nakakatakot. Grabe mga kapengyo, <laughs> nakakatakot yung kidlat. Uh, uwi na tayo mga kapengyo. Huh. Nakakatakot. Yung kulog at kidlat niya. Grabe. Tutuloy na lang natin to mga kapengyo kapag ano na. Okay na yung ano. Ayun. Ito. Kasi lang na. Hugot lang tayo mga kapengyo, tapos uwi na.
Butas lagi
Ang lakas ng ulan. Ano? Hay! Kala ko mga kapengyo, makakaano na tayo eh. Delikado yung mga tanim natin. Ayan. Baha na mga kapengyo. Huh? Hay, hay. Ito na yung kinatatakutan. Ito na yung kinatatakutan ko mga kapengyo kasi ayan o. Oh. Konti na lang, maabot na naman yung ano natin. Tapos dito kay tatang ha. Baha na yung palayan. Ay. Konti na. Ha? Ayan mga kapengyo, pauwi na tayo. Pinasok tayo ng ano eh, ng ayun, baha mga kapengyo. Uy, baha na yung ano natin. Pag di pa tumigil to mga kapengyo, sigurado durog na naman yung ating mga tanim doon. Sayang, pagapang pa naman na sila. Di ako maka ano mga kapengyo kasi kumikidlat. Natatakot ako sa kidlat eh. Ano magagawa? Ayun. Baha. Baha ang ating ano. Saka na lang natin siya puntahan ulit kapag pag nilagyan din natin siya ng pangontra sa kuhol ay kaka lulusawin lang din ng ano mga kapengyo. Lulusawin lang din ng ulan. Sana bukas okay na siya para maging okay na yung ano paglalagay natin ng mga gapangan ng tanim natin. Hmm? Ito yung kalabang ko eh. Yung ulan. Nabaha na nga yung tanim ni tatay dun, oh. My God. Babalik tayo bukas. Kung okay na yung ulan mga kapengyo. Babalik tayo bukas para ma all goods. So, dito na rin ako sa dorm mga kapengyo. Ang kahirapan dito kasi malayo. Hindi siya tutok kaya medyo nahihirapan tayo pag ano, umaga. Gising ng maaga. Hello, what's up? So break time ko mga kapengyo. So pupunta ako saglit dun sa garden kasi lalagyan ko siya ng pangontra dun sa kuhol. Kasi kaninang umaga mga kapengyo ay sobrang lakas ng ulan. Tapos ang lakas pa ng kidlat mga kapengyo kaya hindi ako nakatagal dun. Yung ulan mga kapengyo okay lang. Pero yung kidlat, grabe. Hindi ko kaya mga kapengyo.
So kaninang umaga, di rin ako makapaglagay ng uh, pangontra dun sa mga kuhol kasi malulusaw din siya gawa ng ulan mga kapengyo. Kaya ngayong break time ko, binibilisan kong pumunta dun para maglagay ng konting pangontra dun sa mga kuhol para hindi nila kainin yung mga tanim ko. Buti na lang mga kapengyo, huminto na yung ulan. Kaya yung kasi kaninang umaga, malapit nang malunod yung mga tanim ko mga kapengyo, sa totoo lang. Konting-konti na lang, malulunod na yung mga tanim ko kaninang umaga eh. <sighs> Magdamagan kasi yung ulan kanina. Magdamagan yung ulan kanina mga kapengyo. Ano? So ngayon, kukunin ko lang yung ano mga kapengyo. Yung yung mga ano to. Marami pa silang pagkain. Kukunin ko lang yung kaya ano kong pangontra sa kuhol. Kasi sayang kasi yung mga tanim ko mga kapengyo kapag hindi ko sila nalagyan ng pangontra. Kasi kapag ganito na na ano, kapag ganito na na naulan, nalabas na yung mga ano, nalabas na yung mga kuhol. Kaya kailangan natin silang lagyan. Yakit. Sa loob. Saka na tayo maglilinis mga kapengyo kapag ano, malakas pa rin yung ano dito. Malakas. Malalaki na yung tanim ko eh. Kaya kailangan maalagaan sila mga kapengyo. Kasi nagapang na rin sila. Yan. Dito maglagay tayo kaunti dito bago tayo umuwi. Ayan mga kapengyo, kung makikita nyo, ayun, baha pa rin. Kahit gumastos ako ng gumastos sa ganito mga kapengyo, basta safe yung aking pananim. Kasi kapag kasi napabayaan natin to na kainin ng mga ano, sayang ang pagod. Sakripisyo na natin yung one hundred na ganito mga kapengyo. Kaysa na natilaok yung aking manok mga kapengyo.
Protection sa mga kalaban ko eh. Ang ganda ng tubo ng ano ko mga kapengyo, mga ampalaya ko eh. Sayang kasi kapag tapos yung okra ko malalaki na rin. Eh, naka-uniform pa ako <laughs> mga kapengyo, break time ko lang. Maglit lang tayo talaga tayo dito. Kasi nanghihinayang kasi ako mga kapengyo kapag na ano to. Na uh, kaya na oh. Malalaki na rin kasi yung okra ko mga kapengyo eh. Parang ganito kasi siya yung mga ano mga kapengyo. Ito. Yung mga kapengyo, lumalabas sila. Oh. Ito, ito yun mga kapengyo. Yung sinasabi ko sa inyo. Lalabas sila kapag tag-init. Ay tag-ulan. Kaya hindi natin napipigilan yung ano. Babaguhin ko pala itong ano natin, itong itong kulungan natin. May malaking pagbabago dyan mga kapengyo na gagawin ko. So, uwi na ako mga kapengyo. Bye bye. Huh. Ay. <laughs> Baka mali na naman ako mga kapengyo kapag ano eh. Ah, kailangan kunting bilis lang tayo sa ano.